Ito talagang mga dilawan, Boss Dada, eh, no? Ito, hindi mo maintindihan ang takbo ng mga pag-iisip. Katulad na kinumentuhan ni Partner Jay, no, na wala na daw kinang si PRRD. Eh kung walang kinang si PRRD, ba't yung ginagamit na ginagamit ang kanilang pangalan?
Tama.
At kung walang kinang si PRRD, at kung mababa na popularity ni PRRD, aba babastos-bastusin yan dyan sa Senado sa hearing. Eh bakit siya yung nag-lead? At yung, di naman sa ano, si Koko Pimentel, di ba? Nandun, si Jinggoy Estrada. Ganun na lang ang paggalang na binibigay nila kay PRRD.
Si Senator Jinggoy, ano yan? Kilalang kilala na brusko yan.
Oh, Brusco.
Oo. Si CJ Corona, ginulpi niyan.
Oo. Mm. Oo.
Ang dami ng inano niyan, ang dami ng talagang kumbaga
Talaga, binadibag niya.
binadibag niyan diyan sa ano, diyan sa Senado, pero kita mo yung respeto kay PRD.
Pagdating kay PRRD, nandun yung respeto. Tsaka yung walang kinang na sinasabi nyo, ginagamit nyo lang si PRRD para mapag-usapan kayo. Ang problema kasi dito, nakita nyo naman yung reaksyon ng mga tao. Mahirap banggain ang katotohanan. Mahirap banggain ang taong nagsakripisyo sa bansang Pilipinas, maraming nagawa sa Pilipinas, kung ikukumpara sa inyo na bumabatikos, mga kritiko na wala naman nagawa.
Tsaka puro yak-yak lang.
Yeah, di ba?
Hindi, pero bago yung yak-yak, ito katulad niyan si Koko Pimentel.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Alam natin na may conflict yan with the Dutertes dahil dun sa paksyon ng PDP.
Correct. Mm. Oo.
'Di ba? Dahil meron siyang paksyon, kasama niya si Manny Pacquiao noon at saka yung paksyon ni Cusi.
Oo. Mm. Mm.
Tapos it turned na kaduluduluan, sila pa yung natanggal. So talagang meron tong personal na galit sa kay Duterte dahil nga doon sa pangyayari na yon sa partido.
Oo, malaking issue yun.
Pero nakita mo kung paano niya inirespeto si PRD kasi presidente ng Pilipinas eh.
Hindi lang presidente, yung presidenteng may maraming makabuluhang nagawa, proyekto, mga nakatulong sa Pilipino na mga nagawa.
Ito mo naman, katanda-tanda na pumunta pa dyan para lang malinawan ang lahat ng mga tanong ninyo, masagot niya.
Oo. Mm. Mm.
Nagpunta siya dyan kahit na may sakit siya, matanda na siya.
Mm.
Kitang-kita naman natin na talagang si PRD, hindi na siya katulad noong dati na, pero kung mas bata ito, ginanon-ganon to ni Risa, mapapahiya siya.
Nako.
Tsaka ito, may mga bali-balita na hindi na daw nila yan uulitin.
<laughs> Mm.
Kasi, alam niyo kung <laughs> bakit?
Wala na.
Ah.
Oh.
Eh sabi niya, parang ang aga naman natin pinanalo si VP Sara.
Mm.
Parang ang aga nating pinanalo ang mga Duterte.
Kaya nga sabi nung
Partida, hindi pa yan tatakbo ng senator, ha?
Mm.
Eh,
ano eh, sabi nung boss ko sa Davao eh. Sabi nung boss ko sa Davao, yan ang malaking pagkakamali nila.
ay, oo. Oh, ay sabi ni boss.
<laughs> Yan ang malaking pagkakamali nila, binigyan nila yan ng platform para magsalita.
Oo.
Eh kaya nga natanggal eh, kaya nga yung kanyang gikan sa masa para sa masa, sinuspindi dahil sa kanya eh.
Natagal. Ano kaya?
Dahil ayaw nilang bigyan ng platform eh.
Ito kaya ang si hearing-hearing, Boss D, sa, ano, Senate, eh, isuspende din kasi nasunog sila eh.
Hindi, itutuloy yan. Pero hindi na siya iimbitahin kasi sabi nga ni Senator Bato de la Rosa, hindi yan naalis hanggat nandito yung mga general niya kasi mahal niya mga yan eh.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Mahal niya yung pulis eh.
At speaking of general, eh, isa rin napakalaking parte ho nung mga binunyag ng isa sa mga general doon, di ba?
Kaya nga, Coronel, si Grijalde ata, si Kernel.
Ayo, si Caraldo ba yan? Grijaldo? Grijaldo?
Na
Pero yun pa yung isa, before yan, ano eh, kayong mga ano kayo, kayong mga anti-Duterte talaga kayo, mantaki mo.
Mm.
Mahiya kayo sa sarili ninyo. Ang dami-dami ninyo mga press conference, apakarami ninyo mga press statements, CHR up to DOJ, wala naman nagawa yung si Leila de Lima ninyo.
Mm.
Mas marami pa yatang ano eh, concert sa ano yan eh, sa Bilibid kaysa sa mga nahanap na ebidensya laban kay Pangulong Duterte.
Oo. Sa Bilibid. <laughs> Kaysa na ipa ebidensya laban kay PR. Mm.
Oh, kaya talagang ano dito na-expose lahat ng weaknesses ng mga galit na galit kay PRRD Mantaki mo. Si Leila de Lima, dinevote niya na yung kanyang career sa pang ano niya, pangbubuska niya kay PRRD.
Mm. Mm. PRRD.
Only to find out kahit isa wala pa pala siyang ebidensya, kahit isa wala siyang kasong naisampa.
nagpalabas pa sila ng ano, nagpalabas pa sila ng isang kriminal para lang gamitin, di ba?
Ah.
Eksakto. Alam mo ba, yung katulad ng sinasabi mo ngayon, yung statement ni ano, nung koronel
Mm.
Mm.
na nag-implicate dito sa dalawang congressman na
Nako.
Oo, na nag-deny.
nag-deny. Naku po, matindi yung kanilang mga ano, mga denials ha, kasi
Naku po.
Oo.
yung ano nila, yung kanilang denial, bukod sa hindi nagtutugma yung kanilang dahilan, eh kinonfirm nila yung statement ni Coronel.
Ah, ni Colonel.
Unang kumpirmasyon, nag-usap talaga sila in private.
Ah.
Oh.
Pangalawang kumpirmasyon, may dalawang abogado talaga doon.
Nako. Mm. So, ibig sabihin, totoo talaga yung sinasabi ni Coronel.
Oo. Kasi yun ang ano, nandoon umikot yung ano ni statement ni Coronel na pero tinira siya sa isang kwarto, may kasamang dalawang abogado ni Garma, tinatanong niya kung ano ba to, para saan ba to.
Ah. Mm.
Hindi alam, pumasok yung dalawa, inalok na sa kanya yun.